Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Kung may sampung ngalan ng Diyos na pinaniniwala ang maswerte at magbibigay sa inyo ng magandang kapalaran kapag inyong daladala o kaya naman eh inilagay sa inyong mga wallet. So syempre isusulat nyo iyon sa malinis na papel. So bagong bago at saka eh mas magaling kung kulay green ang tinta na inyong ipapansulat doon sa sampung ngalan ng Diyos na yun, ano? So sa mga hindi nga pala nakakaalam at uh, sa mga hindi pa nakakapanood, ako ay may upload na nito, alam ko eh. So sa mga hindi pa nakakapanood at hindi pa nakakaalam na ng sampung ngalan ng Diyos o ten names of God na pinaniniwala ang maganda at magbibigay sa iyo ng magandang swerte at kapalaran kapag iyong dinaladala. So eto sila na. Uh, maaari mong isulat iyan sa malinis na papel at ilagay mo sa iyong wallet. So ayan, nakuha nyo ga. Subalit bukod doon, eh, mayroong isang simbol o simbolo na kapag nilagay nyo rin sa inyong mga wallet o kaya naman eh, isinulat nyo sa dahon ng laurel o kaya naman eh, sinulat nyo sa inyong mga palad o kaliwang palad, yan ay magdadala rin sa iyo ng swerte, kasaganaan, tagumpay, iwas malas at mga negatibo na nasa kapaligiran mo. At ito na nga yung simbolo noon. So, ganun lang ang inyong gawin. Oh. Yan, alay, di kayo pagkaganda. Wala, di kayo parang antena laang. So, parang F, subalit lahat eh naka-slant ng ilang degrees ba ito? forty-five degrees. Ah. So, naka-slant siya ng gayaan. So, kung hindi mo alam ang ibig sabihin niyan, ala, di kay sasabihin mo, ala, di kay parang antena laang. So, sa mga nakakaalam, yan ay secret, sikretong simbolo na nagbibigay ng magandang swerte, kapalaran, kasaganaan at pagtatagumpay sa lahat ng plano at balak sa buhay. So, iyan ay isa sa letra ng mga sinaunang alpabeto ng mga mamamayan ng Germanya bago pa nila gamitin ang Latin na alpabeto. So, ayan din yung tinatawag na sikretong letra na ginagamit nila kapag sila ay gumagawa ng mga mahika o kaya naman eh salamangka. So, kapag yan ay isinulat na nag-iisa, eh gumagana.
gumagana siya kung gaano o kung ano ang kakayanan niya. So bawat letra ay mayroong mga kahulugan. At tulad din ng ating alpabeto. So siyan ay maraming letra din at bawat letra nga ay may kakayanan. At aring ang letrang are, ang kakayanan niya ay para sa kayamanan, kasaganaan, swerte, magandang kapalaran at pagtatagumpay sa buhay. Maaari mo rin niyang ipatato sa iyong katawan upang hindi mabura ano. Ah, kung saang parte mo gustong ipalagay, eh, ikaw na ang bahala doon. So, are eh, para sa mga naniniwala lang, ano, kung kayo ay hindi naniniwala sa mga ganare, nako eh, huwag niyong gawin. Dahil sabi nga ng iba, nako ay huwag kang maniwala sa mga pampaswerte, ano, malas iyan. So, syempre, samahan mo ng kilos. Huwag puro hilata, ano. At kapag ka nga iyan ay nagawa mo na ay aayon sa iyo magandang swerte at kapalaran na inaasam mo sa buhay.